Buhay at Musika Channel.
Pag-ibig sa kabila ng paghihiganti. Ang kwento ni Isabella. Dear BM Channel, ako po si Isabella at nais kong ibahagi ang aking kwento ng pag-ibig at paghihiganti. Una sa lahat, nais kong personal na pasalamatan si Kuya Charlie sa pagbibigay ng pagkakataon na maibahagi ang aking karanasan. Maraming salamat po, Kuya Charlie, sa inyong suporta at inspirasyon. Lumaki ako sa isang maliit na bayan kung saan ang aking pamilya ay pinahirapan ng isang makapangyarihang tao, si Don Fernando. Ang aming buhay ay naging mahirap dahil sa kanyang kalupitan. Ang aking ama ay isang magsasaka na nagtrabaho ng husto upang mabuhay kami. Ngunit si Don Fernando ay inagaw ang aming lupa at ipinakulong ang aking ama sa maling paratang. Dahil dito, namatay ang aking ama sa kulungan at ang aming pamilya ay naghirap ng husto. Sa murang edad, natutunan kong magtanim ng galit at pagnanais na maghiganti. Pagkalipas ng ilang taon, nagpasya akong bumalik sa aming bayan upang ipaglaban ang hustisya para sa aking pamilya. Sa aking pagbabalik, nakilala ko si Miguel, isang binatang may malasakit sa kapwa at may matibay na prinsipyo. Sa una, hindi ko siya pinansin dahil abala ako sa aking plano ng paghihiganti. Isang araw, habang naglalakad ako sa palengke, nakita ko si Miguel na tumutulong sa isang matandang babae na nahulog ang mga pinamili. Nakita ko ang kanyang kabutihan at unti-unti akong nahulog sa kanya. Naging magkaibigan kami at sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong nakikilala ang kanyang mabuting puso. Habang pinaplano ko ang aking paghihiganti, natutunan ko mula kay Miguel ang halaga ng pagpapatawad. Isang gabi, habang kami ay naglalakad sa tabing dagat, sinabi niya sa akin, "Isabella, ang tunay na hustisya ay hindi nakukuha sa paghihiganti, kundi sa pagpatawad at pagmamahal."
Ang mga salitang iyon ay tumimo sa aking puso. Isang gabi, habang nag-iimbestiga ako sa mga lihim ni Don Fernando, natuklasan ko ang isang lumang liham na naglalaman ng mga sekreto ng kanyang nakaraan. Napag-alaman ko na siya ay minsang naging biktima rin ng kalupitan at ang kanyang mga aksyon ay bunga ng kanyang mga sugat mula sa nakaraan. Ang kaalamang ito ay nagbigay sa akin ng bagong perspektibo. Isang araw, habang kami ni Miguel ay naglalakad sa gilid ng bangin, nadulas ako at muntik nang mahulog. Buti na lang at mabilis ang reaksyon ni Miguel at nahawakan niya ako bago pa ako tuluyang mahulog. Ang insidenteng ito ay nagpatibay ng aming samahan at pagmamahalan. Nagdesisyon akong harapin si Don Fernando, hindi upang maghiganti, kundi upang magbigay ng kapatawaran. Sa aming pag-uusap, nalaman ko ang kanyang mga pinagdaanan at ang dahilan ng kanyang kalupitan. Napagtanto ko na ang galit ay hindi solusyon sa aming mga problema. Isang gabi, habang kami ni Miguel ay nag-aayos ng isang proyekto para sa mga kabataan, biglang sumiklab ang apoy sa isang lumang gusali malapit sa amin. Agad kaming tumulong upang iligtas ang mga tao sa loob. Sa kabila ng panganib, nagawa naming iligtas ang lahat ng nasa loob. At ang insidenteng ito ay nagpatibay ng aming determinasyon na maglingkod sa komunidad. Sa tulong ni Miguel, napatawad ko si Don Fernando at natutunan ko magpatawad sa aking sarili. Ang aming pag-ibig ni Miguel ang naging simbolo ng aming pag-asa at bagong simula para sa aming bayan. Nagtulungan kami upang magbigay ng tulong sa mga nangangailangan at magtayo ng mga proyekto para sa ikabubuti ng aming komunidad. Isang araw, habang kami ni Miguel ay nag-aayos ng isang proyekto para sa mga kabataan, biglang dumating si Don Fernando. Sa kanyang mga mata ay may luha at pagsisisi. Humingi siya ng tawad sa lahat ng kanyang nagawa at nag-alok ng tulong sa aming mga proyekto. Ang kanyang pagbabago ay naging inspirasyon sa marami at nagbigay ng bagong pag-asa sa aming bayan. Ngayon, ang aming bayan ay masaya at mapayapa. Ang kwento ay patunay na ang pag-ibig at pagpapatawad ay mas makapangyarihan kaysa sa galit at paghihiganti.
Kaugnay ng aking kwento, nais kong ibahagi ang kantang Heal the World ni Michael Jackson. Ang mensahe ng kantang ito ay tungkol sa pagpapagaling at pagmamahal na siyang naging sentro ng aking karanasan. Ang mga linyang "Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race" ay nagbigay sa akin ng inspirasyon na magpatawad at magbigay ng pag-asa sa iba. Maraming salamat sa pagbibigay ng pagkakataon na maibahagi ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Isabella. Salamat sa iyo, Isabella, sa pagsulat mo sa BM Channel at sa iyong tiwala na ang iyong kwento ay magiging inspirasyon para sa mga nakararami. Ako ay sang-ayon, at hindi lang sang-ayon, lubos na sang-ayon na ang pagpapatawad ay mas makapangyarihan sa paghihiganti. Maraming salamat sa inyong lahat. Ito ang inyong host, si Kuya Charlie.